Nila. Ito dito. Good afternoon, Lynn.
Hello po. Nag-ano pa ako, nagtutuhog ako ng pang ano eh, pang barbecue natin doon eh.
Okay lang, okay lang.
Mga five, punta tayo doon mga five.
Mm-mm.
Hindi pa ako tapos.
Hello, baby.
Hello, Lola. Hindi pa nabihis yan.
Kumusta ka, baby?
Bibihisan ko pa. Nung Apo, ay pa.
Hello? Hello?
Oo nga.
Hello.
<laughs> Hindi na, hello.
Apa.
<laughs>
Mm. Ganda ng bahay niyo doon ah.
Hello, baby ko.
Hindi nga, ano nga, mag madaming gawain pa.
Hello, baby ko.
Hindi na namin ginagawa kasi aalis na.
Kiss, kiss, baby, kiss. Kiss dito, kiss.
Oo nga, kiss mo na sa lola, kiss mo na sa lola. Mm, oh, sa lola naman, sa lola naman.
Sa lolo.
Sa lola naman, kiss na. Kiss, kiss daw siya sa lola. Oo. Punta kayo doon, ma, mag ano ka na, Jeremy, please.
Alright.
Ito yung ganda sapatos.
Hello.
Ano?
Okay.
Tama.
Hello, dumating na.
Tama.
Mm.
Love you.
Ano kaya?
Ano?
Ano Mahirap na, tagal ka doon.
Ano? Mas maganda naman sa mo ngayon kaysa dati ah.
Love it.
Apa pa?
Mas maganda mukha mo ngayon yan eh.
Kumusta ka?
Gwapo-gwapo ka ngayon.
Ito, Toy. Sabi ko. Kumusta?
Mas gwapo. Mas gwapo ka ngayon, Mer.
Ito, Toy. Toy.
Ganda akong itsura mo ngayon
Toy.
Nanonood siya eh.
nung nung araw eh.
Ang ganun. Nagkis na.
Nag-kiss na?
Nag-kiss na.
Galing siya na wala yung palabas eh. Ito wala internet.
Ano? Ano?
Ha?
Ha?
Ba't nawala?
Eh?
Yung natin.
Ah, ng ng misa. Ulit. Wala pang ano, na, lakad na lang ulit.
Ning, Ning, isara mo dyan, Ning. Isara mo.
Eh, punta tayo. Saan ka punta? Saan ka pupunta?
Isara mo, Ben.
Ano na late yung eroplano nyo?
Late. Sabi, alas tres sabi na naka, ano, nakaalis. Sabi.
Nawala pang lupa sa mga pilot.
Sinundo ni Juben si Johnny sa ano, galing Italy.
<laughs> Ano internet eh? Meron yan.
Bisita namin ngayon. Anong pizza ngayon? Pizza fifteen ng ng uh, Agosto. Agosto.
Sige, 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 sige.
Ano internet?
Sige, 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 sige. Bakit lang internet?
Nagbisita si Johnny sa amin.
Mabilis na internet namin.
Sina Juliet at si Jepo ni mga next next year na siguro yan. Sila.
Sige, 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 sige.
Bakit nawalan?
Sige, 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 sige. Sige, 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 sige. Ikaw lang, Nar?
Ano, ano? <laughs> Hindi ako. Doon tayo sa sulok. Tayo. <laughs>
<laughs> Tatlo kayo na Papa.
Tayo tayo na mag-usap.
Swimming? Swimming?
Talaga eh.
<laughs> Nandoon na si mama nila at si Jeremy at saka si, si Joshua sa ano, doon sa isang kapatid at ipinaghanda daw sila ng mga kapatid.
Lahat ng bahay dito, mayroon ganyan na.
Ayan. Si Jonah ang nag-drive sa first time ni Jonah dito pumunta sa bahay nila. Ayan. Ito. Kay Jonah naman yung kotse. Kanya yan.
<laughs> Sandali lang, Julia. Oo, kaya nga eh.
Welcome to your vlog.
<laughs> Welcome to our vlog. Our vlog. Ito po ang ano, pamilyang Valencia.
Kompleto kami ngayon.
Kompleto po sila ngayon.
Alam mo, tayo ngayon, di apat tayo, para rin meron tayong ano, ano.
Kaya nga eh, oo nga.
Kuya, meron akong picture binigay kay mama. Yung apat tayo na nasa pergola tayo, naka, ano, sige na nakaganon.
Hey, ayun nga.
<laughs> Sige, doon sa amin, sa bahay. Hello. Hello, confidence. <laughs> Thank you. Ayan.
They, they don't care much how much you learning as long as you yeah, something about things.
Dito kami sa bahay ni Ate Christina.
Um, no bruises, no.
Ginawa iyan nila Ate Annie.
Yeah, <laughs> and they look at you in the eyes when they talk.
Like, Yeah, yeah.
You know, that's the really benchmark.
Yeah, yeah, yeah.
Hi!
And the knowledge, they understand that everybody is equal, they can learn something.
You say there's plenty more food here. Don't. The reason why we're inviting people is to come and eat.
Right.
Um,
Yes.
six uh,
Yeah.
And get to taste the Filipino food.
seven times three, eight times nine, all these sort of things.
Well, actually, very international. Look at this.
Kind of.
No.
Yeah. And it's after when you're fourteen,
We got to karaoke.
Yeah.
there's a
Yes, we're gonna do the karaoke. Sinong gusto kumanta?
you know, you can
Who wants to sing? You're the first one, Steve.
and then you get uh, G C S Es
I can't believe you until you do. <laughs> Uh-huh.
I sing one song. Robert Miles' Children. You can go to college.
Ah, okay.
There's no words to it.
<laughs> Really? <laughs> Really?
You know, so we so many, I know many young people and everybody homeschooling. And they all do that.
Okay, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah. In Italy, now you can never.
No, no.
In Italy, every time we go back, there are so many questions, normal, human, no.
How about you stop Yes.
Ito si Ate Christina, ang nakatira dito sa bahay. Ah, kay, kay Mama ito, kay Mama. Hindi naman, Ma. <laughs> Ayan.
Para may renewal.
Oo nga eh.
So, mag, mag, ano kayo, um, nag, nag-stay overnight kayo dito?
Sa kinahadog eh.
Mm-mm.
Maganda naman.
Ano, si Marco. Sabi ko walang dito. Hindi ba napansin mo? Wala sila ko.
Green light! Red light!
Joshua, I saw that you're like Joshua, Eduardo, and which one?
He moved. Him. This guy.
Which shirt?
White shirt.
White shirt, Joshua, Eduardo.
He fell, he fell.
Everybody's cheating, guys. This is not okay.
Every, every boy.
Everybody is cheating.
He's not moving.
Ano sa mga games? Pero kasi, ano siya, gumawa siya ng games. Meron siya ng drone. Pag versus two, seven, ten, rin yun. Nag-aaral siya.
Lalaki na.
Ano ano kasi, kabaliktaran nila yun eh.
Ibang
Napak, kasi sa sorry, mahihiya ka. Kasi tahimik na, sa sorry, lahat na kausapin niya. Kaya, eh, maganda.
Well done, Jeremy.
Si ano, be? Si ano? Si Joshua.
Si Joshua, nasaan na ba si Joshua? Josh!
Loka.
Lola wants you to sing.
Baby.
Lola wants you to sing your man.
Ano man?
Amen.
Yeah.
Your man, baby, your man.
You like fish? Purple fish?
Go on there, you two
Nandito kami sa kapatid na kakongregasyon nila Lynn.
Listening to this, please don't freak out because
Dito ginanap ang kanilang anniversary. Na, nasira na oh.
I'm sorry, but I'm sorry, I'm sorry.
Pasok ka dyan ah. Golf center pala to. Makain din tayo. Makaiba yun.
Dito kami sa bahay ni Ate Christina. Ginawa iyan nila Ate Annie.
And you're beating them up. Yeah. Pasok ka dyan ah.
I can't believe you until you do. Ito si Ate Christina, ang nakatira dito sa bahay. Hindi naman, ma.
Para man
Oo nga eh.
So, mag, mag, ano kayo, um, nag, nag-stay overnight kayo dito?
Mm-mm. Sa kinahadto eh.
Maganda naman.
Ano? Si Marco. Hindi ba napansin mo? Nasa
Him. And which one?
This guy.
Which shirt?
White shirt.
White shirt. Joshua, Eduardo. Everybody's cheating, guys. This is not okay.
Keep going. Kabaliktaran nila yun eh. Napak sa ascensor, mahihiya ka. Kasi tahimik na sa ascensor, lahat na kausapin niya. Kaya na, ayun maganda.
Well done, Jeremy.
Ang laki-laki ng ano na to. Mall na to.